Yo, what's up mga igan? Kamusta po ang lahat mga igan? Good morning, good morning po. Welcome po sa ating channel, PetmalungEganTv, Buhay OFW sa Middle East. So ayun mga igan, no? Fishing activity tayo ngayong umaga dito sa Doha, Kuwait. And of course, kasama natin ang mga Team Shoom. Ayan si Kuya, si Igan Benji, si Igan Sid, at saka si Igan Imor, TVPH. And of course mga igan, no? May pa-welcome tayo ngayon si Igan Sid. First time niyang napasama sa atin ngayong araw. So ayan, welcome Egan Sid sa ating fishing spot. Yan. Ay ang ating sitwasyon ngayon mga Egan ay mahangin. Pero subukan pa rin natin makahuli ng mga isdang siom. So ayan mga Egan, no, samahan nyo kami sa ating fishing activity ngayong araw. Na sana makakuha tayo ng maraming isda. Ito yung aming palaisdaan mga Egan. No? Yan, di ba? Ang lawak ng aming palaisdaan. Di ba? Diyan kami maghahunting ng mga seabream or isdang siom. So yun si Kuya, ready na. Ayan. Yan yung dalawa nagsiset up pa. And of course, si Igan Imor TVPH ay ating kasama ngayon. So yun, Igan Imor, welcome sa ating fishing spot. <laughs> Yan no, tontuwa oh. Pogi oh. Oh, yan mga Igan, subscribe nyo ang kanyang channel.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pag-ibig.
So yung mga Igan, no, magsisit up na tayo mga Igan, no? And of course, ayan ang ating mga kasama, ready ready na. So ayan, makikita nyo mga Igan, mapapansin nyo, umaagos ang tubig dahil ang tubig nanggagaling yan sa dam. And of course, ang tubig ngayon mababaw lang dahil pa low tide. Pero mga Igan, kahit ganyan kababaw ang tubig mga Igan, may mga isda niyan. Kaya ayan, makikita nyo mamaya. So ang pain natin, ayan, ay hipon. So si Kuya, ready ready na rin. So let's go! Simulan na natin mga Igan para masubukan na natin kung may isda ngayong araw o wala. Yan, hagis tayo. Yan, check lang natin dito baka may isda. So ayan, dito mga Igan, pag hagis mo, kung may isda, maya-maya kagat na yan. Kaya tulad yan, wala. So wala. Check natin doon sa kabila. Hahanapin natin yung mga isdang siom kung nasaan sila nakapwesto. Ayan, doon tayo pupunta sa kabila. Alright. So, antabay sa mga aksyon, mga ganap mga Igan. Ayan ang ating caller. Alright. So, yun. Punta tayo doon banda sa kabila. Baka nandun yung mga isda.
So yun nga mga igan, nakakuha na tayo kaso isang maliit pa lang na siom. Ayan ang ating unang huli. <laughs> Wow, fresh na fresh, masarap ito mga igan, iprito at saka ipaksiw. So keep natin ito mga igan. At least may nagparamdam na sa atin. Tingnan nyo naman ang tubig mga igan, napakababaw lang. Di ba? So yun, dagdagan pa natin mga igan. At siya nga pala mga igan, yan ang laman ng ating cooler. Of course, yellow at saka saging, saka tubig. Kailangan may baon tayong tubig. So yun mga igan, dagdagan pa natin.
Ay, fish on tayo.
So yun mga igan, nakahuli tayo ulit mga igan. Wow, mga magandang size ito mga igan. Ayos, panalo. So yun mga igan, oh, pagpasensyahan nyo na, malakas ang hangin mga igan, kaya pangit ang audio. Kaya ginawa natin voice over muna mga igan. So yun, ang ganda ng size nito mga igan, no? Mga kasama natin nandun. So yan, dagdagan pa natin. Sana makarami tayo ngayong araw mga igan dahil nandyan ang mga isdang seabream. Alright.
Ito lang sila. Kain tayo. Wait lang kain natin para nalukot na. Malakas ang agos dito mga igan dahil sa dam. Yan, nahatak agad mga igan. Kahagis lang natin. Hatak agad. Medyo malaki ito. <laughs> Ayan o. Kalapag lang ng pain natin. Hatak agad. Ayan, tanggal.
Ano siya? Fish on mga igan. Magandang size. Uy. Yun. Cute mga igan. Cute. Cute niya. Cute. Ang ating huli. So, ganun lang mga igan, no? Maliit lang na pain. Hindi natin malaki. Pag malaking pain, malaking huli din. Ayan. Try tayo konti. Fish on mga igan. Ay mga igan, medyo malaki ito mga igan. Ayan, kain tayo. Diyan lang sila mga igan.
Gandang size to. Medium. Laki mga igan. It's considered large size. Mga igan, laki. Fish on mga igan. Fish on. Fish on. Oh, yellow. Pero good size. Mga igan. Oh, seabream. Yellow. Mga igan. Laki to mga igan. Yan oh. Matambling. Mga igan, fish on tayo mga igan. Yan oh. Tumatalon na seabream oh. Yan. Seabream mga igan, tumatalon. Relax, relax, relax. Tanggalin natin, tulungan kitang tanggalin. Relax, okay? Ayun. Tayo ulit.
Ay mga igan, fish on tayo mga igan. Ayan o. Alright, medium. Medium size mga igan. So palutay na ngayon mga igan ng tubig natin. Alright. Wala pa tayong kalabaw. Kalabaw na size.
Baka binili.
So ayun mga igan, <laughs> break time muna kami, lunch break. Ayan o. Ayan si Igan Sid natin, pa-welcome natin sa kanyang unang sama sa atin ngayon dito sa Doha, no?
Yung excited ka tapos naiwanan ko lahat ang gamit sa bag.
Kasama. <laughs> Yun lang. Ang gamit dun sa...
Bato, yung mga bato, yung mga
Ayun, sobrang excited mga Igan, naiwan sa sasakyan. Recruit to ni Igan Benji. Ay, check natin yung huli ni Kuya, oh. Mukhang puno na ito. Ayun, si Kuya.
Ayan mga pads, so lunch.
Wow! Ganda!
Saka abang na lang yung part 2.
Ayun oh, ayun ang magandang size oh. Marami na pala si Kuya.
Si Imor.
Ay, natapan yung baon mo.
Ang lalaki pala, Imor eh.
Yan, kay Ganimor, silipin natin kay Pakner.
Ayan mga pads, susulitin nila yung...
ang dami yan.
Basta may lock nga igan, puno na yan. <laughs> Ayun mga igan, oh.
Oh, lalaki oh.
Gaganda ng size mga igan.
Wala, maliit lang yung cooler ko.
Oh. Diba? Oh, panalo mga igan.
Panalo na size oh.
Puno na oh. <laughs> Saan ka pa?
Diyan lang yan oh.
Update pa lang, puno na.
Oh, ayan, lalaki tayo.
Sa bungad lang to. Mga mababaw lang. Yan, mabrok, pakner. Ayun igan, nakita nyo kay partner natin, no? Basta may lock mga igan, ano na yan? Puno na yan. <laughs> Tiyan mo na yan. <laughs> Ayan.
Mababaw lang.
Ito kay Igan Sid, silipin natin ang kanyang ano, huli. May kalabaw itong nahuli kanina eh. May kalabaw na si Om. Yun, no. Mga igan, laki oh. Grabe oh. Ah, panalo mga igan. Dadagdagan pa namin yan mamaya. So ayun. Surprise lang muna daw kay Igan Benji. Mamaya na lang daw niya ipakita.
Trabaho yan mamaya.
Ah. So ayun, mga igan, kain muna kami. Ay, imported ang baon natin ngayon mga igan. Dahil siyempre. So mga igan, no? Imported ang ating baon. Mega Sardines, made in Philippines. Ayan mga igan, di ba? Dahil nasa Kuwait tayo, eh, imported ito. <laughs> So ayun, no? Kumakain na si Igan Benji. Oh, yun. Oh yeah. Igan ni Mor, si partner natin. Silipin natin si Igan Benji na huli. Mga igan, oh. Wow! Sana all. Yan, ang gaganda ng size. Ayos, pag napuno mo ito mamaya itong ano mo, itong plastic mo na ito, iwan ko lang. <laughs> Ay, igan, kain muna kami. Yung sa akin, pasilip ko rin sa inyo muna ang ating huli. Sabihin nyo, tinatago natin. Yan. Yan.
Ayan, kalahati sa cooler pa lang mga igan. Kain muna kami. Oh, kakain na lang, may huli na. So ay mga igan, magpain na tayo at maghagis para makahuli na naman ng siyom. Ayan na yung mga kasama natin, kanya-kanyang pwesto <laughs> na. Kanya-kanyang hanap na ng pwesto. So yung mga igan, paghagis natin, sinakmal agad mga igan. Ayan! Uy! Good size mga igan. Gandang size. Medium.
Kaibigan, nandun na naman agad. Pinasakal sa kanyang cooler.
Naka-medium tayo mga igan.
Ano naman mga parts yung tubig kung gaano kababaw.
Babaw lang oh, wala pa, malagpas lang sa bukong-bukong.
Okay, no? Oo, mababaw lang.
Oo. Ay mga igan.
Tingnan nyo.
Naalala ko tuloy yung pampis. <laughs> Pag nakaganito.
Pampis.
<laughs> Yung pampis ni Igan ni Morno na huli, laki. Doon sa Jackstone mga igan. Nasa intro niya yan eh. So yun mga igan, dahil pa high tide mga igan, no, nag-set up tayo nito. Ganitong set up. Pamato sa ilalim, tsaka dalawang hook sa taas. So subukan natin ito mga igan, kung makadali tayo ng siyom. Kasi masabit eh. Kaya binago ko muna ang setup para sa taas ang hook, hindi masabit. Ay mga igan, fish on, effective ang ating setup mga igan. Ayun, dala-dalawa pa. <laughs> Dala-dalawa pa mga igan oh. <laughs> Ayos, ayos, effective. Parang Christmas tree ah. <laughs> Effective setup natin mga igan. Ayos. Ina si Igan Imor din nagdadala-dalawa. Manang-mana lang yan Igan Imor. Ayan oh. Alright. Okay, good. Ganda. Papainan ulit natin mga igan. Dahil effective. Ayos.
Ito, nakaupo lang tayo dito <laughs> mga igan. Ang babaw lang, maagos ang tubig dahil galing sa dam. As dito lang tayo, sarap natin <laughs> maagos. Hop. Ayun lang, kaya natin ko kagat. So yung mga igan, peace on si Muhammad. Ayan o. Gumigilid ng si Omo. Tumalon na. <laughs> Jumping. <laughs> So yung mga igan, medium. Talon. Nice. Thank you.
Welcome. See you.
Finish, you go? Okay. See you next time, Muhammad. Thank you, ha. So dito lang yung bahay niya. Mamimili niya lang ng mga malalaki mga igan. Ayan. Kaya mga igan, si Kuya Nick, ang tagal namin hindi nakita nito. Nakita ko yung setup niya, sabi ko may lubid. Parang kilala ko to ha. Tapos yung boses. Ayan. Ito si Kuya Nick, siyang dati kong kasama si na Mayor na pumunta dito. Tagal namin din nakita. Namiss na kita. <laughs>
Punta ka sa ano, pag birthday ko, pero malayo pa naman. October yun. Puro state site yun natin.
Wow, sarap. Ayan si Igan Nimor, kasama apat kami.
Ihanda na. Apat kayo.
Nandito si Kuya Ronald. Ay, lima pala.
Kala ko nga si ano, baka kasama si ano, sabi ko.
So yung mga igan, shoutout kay Kuya Nick.
Mayor, sabi ko. Oo nga.
Ayan, oh, hinihila-hila niya na yung mga siom niya. <laughs> Naalala ko to dati. Pag pumunta kami, ganitong ganitong setup. Walang palutang, lubid lang talaga.
Maraming mahanap ko nga kasi ito.
So yun mga igan, nakauwi na tayo mga igan, no? At saka mga igan, hingi ako ng pasensya sa inyo dahil naubusan na naman tayo ng memory ng GoPro natin. Kaya hindi natin nakuha ng mga video yung mga panghuli na bago kami umuwi, no? Huli. Tsaka pakita sana yung mga huli ng mga kasama natin, hindi natin nakuhaan. So ngayon mga igan, papakita ko sa inyo ang ating nahuli. Ayan ang ating nahuli doon sa Doha. Yan! So nakakalahating timba lang tayo mga igan. At saka mostly medium size. Wala tayong large size. So ayan, labas natin mga igan para makita nyo. Lagyan natin dito sa taas sa may ano, lababo. Ayan o, shoutout sa mga kasama natin kanina, si Igan Imor TVPH, partner natin. Ayan, kay Kuya Ronald, driver namin. And of course, kay Igan Benji at saka bagong recruit na angler, no, si Igan Sid. Yan, bagong member ng Team Show, <laughs> bagong recruit. So yan mga igan, labas ko lang. Taas, pakita sa inyo. So,
So ayan mga igan, ito na natin nahuli, nilabas na natin. Ito medyo malalaking size natin, no? Ito pala nga yung mga malalaking size na nahuli natin doon. Tapos, sunod na size yan. So yan ang lahat na ang nahuli natin, no? Mga estimated ko siguro mga 8 kilos siguro to, 8 to 9 kilos lahat, no? So yon, goods naman ang ating <clears throat> fishing activity kanina sa Doha. Ayan. So panalo tayo. <laughs> So mga size. Pero kung tutusin mga igan, maliliit pa to. Kasi mga next month malalaki na yan sila. Ayan. So yun. Maraming maraming salamat mga igan sa pagsama niyo sa ating fishing activity kanina sa Doha, no, sa fishing spot natin Doha, Kuwait. So yan, at nabiyayaan naman tayo ng ating kaibigang dagat ng magagandang isda, no? Isdang seabream. And of course, maraming maraming salamat sa mahal na Panginoon na binigyan tayo ng pang-ulam at huli, no? So ayun mga igan, thank you, thank you so much. And of course, mega mega love shoutout sa lahat ng mga subscriber natin, no? Sa solid supporter, and of course, sa mga bago at hindi pa nakapag-subscribe natin YouTube channel. Yun, invite ko kayo mga igan, bisitahin natin YouTube channel and paki-subscribe na rin, pindutin niyo yung bell button para meron kayong notification every time may bago tayong upload. So ayun mga igan, thank you, thank you so much. And of course, maraming salamat din sa mga kasama natin kanina doon sa Doha. Ayan. So ayan, sa susunod na vlog mga igan. Thank you so much. Bye-bye. Alright. Ayan, ang ating huling seabream. Ayan o. Okay.